Bakit? Good afternoon, my love. So, now, alis kaming mag-ina and may pupuntahan kami. Kaya, pero bago yon, pupuntahan muna namin si husband sa work niya. So, samahan niyo kami today. See you later.
Ayun na nga, my love. So ngayon, paalis kami mag-ina kasi may lakad kaming pamilya. So today, meron kaming e-explore na Pinoy restaurant dito sa Madrid. Pero ngayon, bago kami pumunta doon, kailangan muna namin pumunta sa trabaho ni husband kasi palabas na naman siya. So aantay na lang namin siya ng ilang minutes. And then sabay-sabay na kaming pupunta doon sa Pinoy restaurant. So now, suot ko yung aking isa sa mga favorite shoes na boots, white boots. And sobrang gandang-ganda talaga ako sa kanya. So, sabi ng iba, hindi ko raw sila kayang ilakad, pero hindi. Mas kaya kong ilakad ang may heel na sapatos kesa sa wala, kesa sa flat shoes. At ngayon na nga ay nandito na kami sa lugar ng trabaho ng aking asawa. At habang inaantay namin siyang lumabas o matapos sa kanyang trabaho, syempre hindi mawawala yung magpapapicture ako sa aking anak. Ano, kasi naman sobrang gandang-ganda ako sa ambience ng lugar ng trabaho kung saan nagwo-work yung aking asawa. Kasi yung restaurant nila, ang ganda ng mga lighting, ang ganda ng mga design, kaya naman, tapos perfect pa, nasuot ko yung aking boots, plus yung oversized na checkered na red shirt ko. So, hindi ko talaga pinalagpas na magpa-picture sa aking anak. May mga time pa dyan na sinasabihan ko siya kung saan siya dapat pumwesto kasi alam ko yung aking anggulo. Kaya kailangan tama din kung saan siya dapat pumwesto. So, nakita niyo yun. <laughs> Kaya talagang kapag ganito na may magandang lugar, tapos naka-heels ako ng ganito, hindi pa pwedeng hindi niya ako picturean. At tamang-tama naman kasi yung anak ko maayos kumuha ng picture sa akin. Plus, ang gamit ko na phone Dito ha, sa picture niya sa akin ay yung iPhone 14 Pro Max. Sobrang na-appreciate ko yung aking asawa kapag ganito kasi nakita niyo naman pagod siya. And yung kanyang oraryo ng kanyang trabaho ngayon ay straight. So 8 oras siyang nagtrabaho ngayong araw straight. So normally kasi meron siyang pahinga na 2 oras, 3 oras. May mga oraryo siyang ganon. Pero ngayon straight siya. So kapag ganito, napagod siya tapos meron pa siyang oras sa aming mag-ina na mamasyal o kumain man lang sa ibang lugar maliban sa trabaho niya, sobrang na-appreciate ko. So ngayon nga ay nandito na kami sa Pinoy restaurant na sinasabi ko sa inyo. First time namin dito kaya hindi ko pa alam kung masarap ba yung food nila o okay ba. So ewan natin. So mamaya after namin kumain, malalaman namin kung masarap ba. Kasi normally talaga kapag nasarapan kami sa kinainan namin na Pinoy restaurant o kahit na anong restaurant pa yan, bumabalik talaga kami. So ngayon, sa looks ng aming mga in-order, mukhang masarap naman. Pero gusto ko na talagang tikman yung kanilang barbecue. Yung barbecue nila kasi sobrang masarap. Mukha kasi siyang masarap. Pero ako kasi ang in-order ko ay ramen. So nag-crave kasi ako nitong araw na to ng ramen kasi nilalamig talaga ako.
Masarap naman. Hindi. Gusto ko tikman yung ano, barbecue. Pero masarap to sa kanin.
Aha! Ikaw pala nagko-kompleto niya yung mga jets, ha?
Hmm?
Nakausap ko kami ng umaga yung anak niya sa Pilipinas.
And then, yung mga oras na ito ay pasado alas 8 na ng gabi nitong mga oras na ito. And pauwi na kami, medyo pauwi na kami nito at matagal kami nakasakay ng bus kasi mas pinili naming magdiretso na lang ng bus hanggang sa Prinsipe Pio kesa sa magputol-putol kami ng sakay ng tren. And medyo malalim kasi yung train station. So, kaya nag-abang na lang kami ng bus dito. And then bago tayo matapos, bago kami umuwi, bago tayo magpaalam ngayong araw, so pakita ko lang sa inyo yung aming last na family day, yung kung saan nagpunta kami ng Senado. So first time din namin ito sa Senado. And doon ay Namili kami, namili ng bagong shoes yung aking mag-ama, naglaro sila sa amusement center, kumain kami ng masarap na food sa Ribs at kung ano-ano pa. So ilalagay ko yung link sa baba ng description na ito kung saan yung buong video, yung buong detail ng mga ginawa namin ng araw na yan. Yung link niya ilalagay ko sa description ng video na ito.
Primero. Uy.
Oo, kaya hindi mo ganun kalaki.
<laughs> So, ribs yung sa akin. So, after nila mag-racing, mag-ama, ngayon naman magbibilyar yung aking mag-ama. Gusto pa yata nila mag-bowling <laughs> after.
Ano? Sapatos na naman siyang bago.
Okay, so thank you for watching, my love. Salamat sa inyo sa panonood sa aking video ngayong araw na ito.
Ano, maluwag?
Pero tulad ng dati, bago tayo magtapos, kung bago ka dito sa aking channel, please subscribe to my channel at i-click mo na rin pati ang notification bell at huwag mo rin kalimutang i-click ang all after ng notification bell para updated ka at wala kang ma-miss sa mga susunod ko pang videos.
Masikip? Sakto lang. Pati yung asawa ko may bibilhin din na shoes. So ako lang nagvi-video sa kanila. Diba?
Thank you for watching, my loves, and see you sa mga susunod ko pang videos.
Nasa counter na daw yung bata.
Bye, my loves! Thank you! Mwah!